Okay, so hello everyone. Ngayon is meron tayong another device naman na naset, no? So tinatawag natin itong photo control switch. Responsible siya sa pag-on and off pa rin ng ating ilaw. Okay, so switch on and off ng ating ilaw. So ang pinaka-load natin dito ay yung ating bulb. Okay, so photo control switch, nakadepende siya sa light. Okay, so kapag na-sense niya na for example, mataas na yung sikat ng araw or maliwanag sa kanyang harapan or sa harapan ng ating device, mag-o-off yung ating ilaw. So magkukusang or mag-o-automatic siyang mag-off. Kapag naman madilim na or gabi na, mag-o-on na yung ating ilaw. So mag-o-automatic on na siya. May mga pagkakataon kasi na for example, sa ating pagtulog, no? Tapos tulog pa tayo, tapos mataas na yung sikat ng araw, minsan hindi natin ma-off yung ating ilaw. So sa pamamagitan ng photo control switch, siya na yung gagawa nito para sa atin, ano? So makakatulong siya sa pag-lessen ng consumption ng energy natin at saka sa ating cost, no? Sa expense natin. Okay? So testing natin. So ang sabi ko, nakadepende siya sa light. So kapag madilim, for example, so patayin natin yung ilaw. So kunwari madilim na sa paligid niya. Okay, so madilim na, mag-o-on yung ating ilaw. So kung kunwari maliwanag na, mag-o-off yung ating ilaw. Okay, so kunwari gabi na ulit. On. So maliwanag, kunwari okay. Kunwari madilim. Okay.